May mga tao talagang walang takot gumawa ng scam sa online world. Lahat na lang gagawin para makapanloko ng kapwa. At para mas credible ang ginagawang scam, gumagamit pa sila ng sikat na celebrities. At si Belle Mariano ang latest victim ng mga online scammer na ito. Mabuti na lang maagap at tutok ang fans ni Belle sa social media, kaya spotted nila agad ang fake video na ginamit ang mukha ng aktres. Naagapan nila ang tuluyang pagkalat nito sa online world para makapambiktima ng mas marami pang netizen. Ginamit na rin ni Belle ang kanyang social media para malaman ang nasabing fake video na gamit ang kanyang face. Nagbigay na rin siya ng babala sa mga kababayan natin na target ng mga online scammer. Kung hindi ito napansin ng mga fan at ni Belle mismo, aakalain mo talagang totoo ang nasabing video dahil mukha talaga ng aktres ang nasa video. Kaya sa mga netizen, doble ingat sa mga online scammer. Bago kayo maniwala, check nyo munang mabuti ang official account ng brand kung mayroon ba talagang ganong promo. Bisitahin nyo rin ang social media account ng mga artistang ginagamit ng mga scammer. Nagpakita ng suporta ang aktres na si Angel Locsin sa kanyang stepson na si Joaquin Arce na ngayon pumasok na rin sa mundo ng showbiz. Matapos ang halos 3 taong pananahimik sa social media, ay muling nagparamdam ang aktres para i-congratulate ang anak ng asawang si Neil Arce. Sa kanyang Facebook page ay ibinahagi ni Angel ang reels kung saan bumandera si Joaquin bilang isa sa mga bagong rising artist ng Star Magic, ang talent management arm ng ABS-CBN. He is Joaquin Arce, an actor and host in the making, and tomorrow is his time to shine. Tune in to Star Magic official YouTube channel or Facebook page to catch Joaquin as he officially became part of the Star Magic family, caption sa reels ng Star Magic. Damang-dama naman ang saya ni Angel para sa kanyang stepson dahil nasa iisang industriya na sila. "Me and your mom and your dad are very proud of you, heart emoji," saad ni Angel caption ng kanyang post. Dagdag pa niya, "Can't wait to work with you." Marami nga sa mga netizen ang na-excite at natuwa sa muling pagpaparamdam ni Angel. "Oh my God, ang tunay na Darna, ito na ba ang tinatawag nilang comeback?" saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, "Mukhang magbabalik na ang my one and only idol, Angel Locsin. Please come back now, we're longing for you, we miss you so much," sabi naman ng isa. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.